Yung mumurahing gym, maliban sa matetetano ka, di ka makahingi. Kada isang set, labas ka. <sighs> Gold's Gym, Anytime Fitness. Yung mga tao daw pag nakasalubong mo, ngingitian ka eh.
Magandang araw po, ako po si RP ng Gym Depot. So pag-usapan po natin yung trending na nasabi ni MJ Lopez about sa Gym Bakal. Nakakita nyo doon sa video ni MJ Lopez, sinabi nga niya na parang minaliit na yung Gym Bakal na sinabi niya na kinakapos ng hangin, dumudumi yung kamay sa kalawang. Tapos parang minaliit niya ron na parang sa mga exclusive or high-end na gym, doon ka makakakita ng mga contacts ng mas maayos na tao. Pero ito yung comment ko doon. Maaring hindi na nakakapunta sa ibang mga gym bakal si MJ Lopez. So iniimbitahan natin siya na pumunta sa kahit anong branch ng Gym Republic. Tingnan natin kung kakapusin ng hininga si MJ Lopez dito sa Gym Republic. Plus, parang minaliit masyado yung mga gym bakal kumpara doon sa mga high-end na gym. Na parang doon ka makakakita ng mga palabating tao, yung mga business contacts, doon mo makikita. Pero honestly, kahit sino pa tanungin mo na nasanay sa gym bakal, maski nga si SmartFit eh, pakinggan nyo to.
Take ko doon sa Bakal Gym versus commercial gym kasi I've been to both gyms. Yung mga tao daw sa commercial gym, parang, kasi binanggit niya mas mababait. Kasi nakita nila pag nasa commercial gym ka, nagsismile. Eh, in my <laughs> experience talaga, ako, at nag-gym talaga ako, kanya-kanyang mundo sa commercial gym. When you compare it sa Bakal Gym talaga, iba sa Bakal Gym eh. Kahit di mo kilala pangalan isang buong taon, kahit bro lang tawagan <laughs> niyo, di mo kilala. Pero yung friendship is there, solid yung friendship.
See? Yun yung sinabi ni SmartFit. Actually, sa gym bakal, mas magkakakilala mga tao doon eh. Mga hindi magkakakilala, nag-a-appear, nag-uusap, nagbabatian. Pero, kagaya na sabi ko, malaki na pinagbago ng gym bakal ngayon. Kagaya nga sabi ko, tong Gym Republic, tinatawag namin na 5-star gym bakal. May mga gamit dito na maaaring wala rin sa ibang gym bakal or high-end na gym. Kagaya na to. Nasabi rin ni MJ Lopez na sa gym bakal, kinakalawang yung kamay mo at baka matetano ka. Ito naman nasabi ni SmartFit.
Minsan kasi may discrimination lang na nalalagay. Kasi nga parang bakal gym, tas sinasabi pang tetano, hindi ka naman makatetano.
<laughs>
Wala pa akong nabalitaan sa buong buhay ko na may nagkatetano sa bakal gym. Ever.
Sa tagal na pag-gym niya, wala pa siyang nakita na natetano sa gym bakal. Plus, sa amin kasi, sa Cavite, may kasabihan kami doon na ang mga tao nagtatrabaho na madumi ang kamay, malinis ang pera. Tinatanong ko si MJ Lopez, gaano kalinis ba yung kamay niya? Gaano kalinis yung pera niya? At kagaya na sabi ko, marami ng gym bakal ngayon Iba na ang concept. Kayang-kaya lumaban sa mga high-end na gym. Kagaya na sabi ni SmartFit, kaya pumunta ka sa gym bakal, kaya pumunta ka sa mga high-end gym, pare-pareho mga tao. Kung may kupal sa gym bakal, sigurado ko may kupal din sa mga high-end gym. It's a matter of preference. Dapat kasi yan, hindi na nilalagyan ng ano eh, ng division, ng wall. Kung naggi-gym ka, that's good. Hindi na tinatanong niya kung malaki katawan mo. I mean, hindi naman sa pag-ano, ang dami nagko-compete dyan ngayon na nag-umpisa sa gym bakal na doon lumaki ang katawan nila sa gym bakal. Pero ngayon, nagbubuhat na sa high-end gym. Pero admit it or not, doon sila lumaki ang katawan nila sa gym bakal eh. Huwag mo sabihin na yung dumbbells ng gym bakal eh mas inferior sa dumbbells ng mga high-end na gym. Kaya sabi ko, hindi ako nagdadalawang isip na imbitahan si Sir MJ Lopez na pumunta sa mga gym bakal ngayon kasi malaki na pinagbago ng mga gym bakal. Siguro naman maraming sasang-ayon sa akin na wala yan sa kung anong klaseng gym yung pinagjigyman mo. Nasa klase ng program mo yan at intensity ng workout mo at dedication. Kasi kahit pa sa high-end gym ka nagbubuhat, kung hindi maayos yung pagbubuhat mo at saka nutrition mo, hindi rin lalaki katawan mo. Ganun din naman sa bakal gym. Hindi natin pinag-uusapan dito kung saan ka mas mabilis ang improvement. Regardless yan, kung bench press yan ng gym bakal or bench press yan ng high-end gym, hindi mo pa pwede sabihin na mas lalaki yung katawan mo doon sa isang klase ng bench press. Kaya mas maganda, alam mo, kung makakapag-try kayo na kung nasanay kayo sa isang klaseng gym, kagaya ng gym bakal, pwede nyo i-try yung high-end and vice versa para makita nyo na wala naman talagang pinagkaiba dyan. Na yung mga tao, sabi nga ni SmartFit, may kupal sa gym bakal, may kupal din naman sa high-end gym. So ang bottom line dito kasi, hindi dapat na nagiging issue kung saan ka klaseng gym naggi-gym eh. Hindi dapat nagkakaroon ng distinction, parang nagkakaroon ng inferior, nagkakaroon ng superior na klase ng gym. Kagaya ng sinasabi ko nga, kung pagko-compete lang sa high-end gym, di rin naman siguro kami magpapatalo ng mga gym bakal. May mga gym bakal dyan na kayang-kayang kumupit sa high-end gym. Pero kay may friendly competition or wala, ang punto doon, yung pagpapalaki ng katawan, yung pagkakaroon ng good health, Hindi yan tungkol sa anong klaseng gym. Parang yung gym kasi, sasakyan lang yan eh. May destination ka. Regardless yan kung ano yung sasakyan mo, ang importante, makakapunta ka doon sa destination mo, kagaya nga ano sinasabi ko na fitness goal mo. Lahat naman ng klase ng gym, may mga pros and cons yan. May mga high-end gym na magaganda equipment, pero may masasabi ka pa rin na diferensya. Ganoon din naman sa mga gym bakal. Hindi rin naman lahat ng gym bakal maayos, hindi rin naman lahat ng gym bakal hindi maayos. May kanya-kanya silang mga distinct and unique na katangian. Kagaya dito sa Gym Republic, kung makikita nyo, ilan yung mga lat pull down namin, ilan yung rowing namin, ilan yung leg curl namin. Dito sa Gym Republic, hindi ka pipila. Marami kang equipment na magagamit na higit sa isa. Kaya dito, ang unique selling point namin dito, hindi ka pipila. So, I hope yung issue about kay MJ Lopez regarding dun sa gym bakal versus sa high-end gym, sana mawala na ng distinction regardless kung sa gym bakal ka ba naggi-gym or high-end gym. Pare-pareho lang yan. Promise, maski sa mga Gym Republic namin, maraming mga professional na nagbubuhat doon. From the tricycle driver hanggang sa abogado, fiscal, doktor, may mga nagbubuhat doon sa amin, sa gym bakal namin. So, hindi siguro sukatan yung mga tao sa high-end gym na mas makakakuha ka ng mga better kind of persons doon. Kasi pareho lang yon. Kung may mga mabubuting tao doon, may mga mabubuting tao din sa mga gym bakal. So, kung mapanood ni MJ Lopez to, maanyayahan ko siya dito sa mga Gym Republic para mapakita ko sa kanya kung ano kagandahan ng gym bakal. Kasi baka mamaya, kung nagsimula siya sa gym bakal, nalimutan niya na or hindi niya na alam kung ano itsura ngayon ng bagong gym bakal. Ako po si RP ng Gym Depot at Gym Republic, ang pambansang gym bakal ng Pilipinas. Maraming salamat po.